Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na.
Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na. Tara na!
Tara na!
Ang Juneau, Alaska, Alaska Capital City.
Hello, Sir Lansky. Kumusta na? Nandito kami sa Juneau, Alaska, Capital City.
Totem.
Ayan ang aking dog. Ayan, ayan.
So, yan ang maliit na Juneau, Juneau. Juneau dito, Juneau doon. Ayan. Yan ang Juneau. Ang lamig, ang lamig, lamig. Yan ang Juneau, Juneau, Alaska. Saka na ako papasok sa loob. Hmm. Yan, mga nagsha-shopping. Start ngayon ng cruise. Ito, ang kami ang kauna-unahang nag-start ng cruise. Ayan ako sa Juneau, Alaska. Nandito ako sa vacant lot ng Juneau, Alaska. Wala pa siyang nag balak magka magtayo ng bahay. Mabili kaya. Mura lang ang mga lupa rito. Ayan. Kaya lang, sobrang snow. Okay lang ba ang may Jose Rizal sa Pilipinas? Meron din sila dito sa Juneau, Alaska. Ayan. Si Doktor Jose Rizal. Ayan si Doktor Jose Rizal.
Oh, Filipino cart food. Ayan. Puro Pilipino. Puro Pinoy sila. Hotdog lang naman yan. Pero mukhang masarap. Hmm. Ito pala ang tambayan ng mga Pilipino dito. Ayan. Kumakain sila ng Filipino food. Ganda ng view. Pila, pila, pila. O, ayan. Si Bernard, Special Filipino. Ang kainan dito sa Juneau, Alaska. Oh, Bernadette pala. Bernadette Special Barbecue. Hmm. Ganda ng view, di ba? Ang bundok, puti.
O, sa mga sumugod, maraming maraming salamat po.
May Pinoy food dito. Bernadette. Siya si Bernadette. Ayan, daming Pinoy. Oh. Carillos Caldos.
Tropa,
Barbecue.
love na me.
Puro Pinoy ang kumakain.
Mix Kusina,
Punta na kayo rito.
Honey,
Tikman ang kanilang barbecue.
affordable. I love you.
Yummy, yummy. Ayan. Yan ang mga food dito. Ayan sila, mga crew sa barko. Ayan. Makakilala niyo sila. Ayan sila. Oh, ayan si Bernadette. Filipino barbecue style. Ayan ang mga kumakain.
Ayan ang mga ibon dito. Nagliliparan sila.
Makmak, Anita Flora,
Juneau, Alaska. Dito kami sa
Leonila Perales,
uh, Bernadette Store.
Risa Paul,
Uh, kay Carlito. Ayan, nagre-ready na sila para sa mga susunod na cruise dito sa Alaska.
Moret T V Vlog,
Ayan. Yan ang port ng uh, ibang uh, cruise ship dito.
Oh, Kikoy Santa Cruz.
Kami ang kauna-unahang nagpunta sa Alaska. Ayan, ayan sila. Linis. O, Pier forty-nine. Alaskan Brewing Public House. Ayan. O, yan lang ang makikita dito sa Juneau. At ang mataas na totem na to, ayan. Hanggang dun sa taas. Hmm. Ayun. Ayan. Yan lang ang makikita mo dito sa Juneau. At ang mga tao, ayan ang baby. Maingay siya. Yun ang aming sinakyan. Ayan, magandang view. Say hi to my, uh, say hi to my uh, subscriber. Nag-e-enjoy sila magkukuhanan. Oh, ito naman pa isa. Oh.
Kaibigan, subscribe ka na! Tara na!
Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na. Tara na!